Ayun, mga Cubs. At ako'y lalarga na. Pabalik na ng Manila para magtrabaho kadali. Pang budget ni ano. <laughs> Pang budget ni Mother.
Yes.
Ayan si Mama. Oh, hi ka muna. Hi, Ma.
Hi.
<laughs> Hi to my vlog. <laughs> Ayan, mga Cubs, eh, malarga na sa Manila. Sa Balik.
Ares!
Eh, sinas! Check pan Gcash ko no, kay ko no, scam ko no ko. <laughs> Scammer ko no ko. Kaya mga Cubs, larga sa balik sa Manila kaday. Kay
Dili man gani sa camera ang problema. Balian na panumbok.
Oo, mga yun. Es, tanawa, sa ba kayo nabili pa des? Ah, Cubs.
Bado na nimo.
Oo.
Ah, di. Na ako ba na pambili ko guys? Pambili na ako ba? Ayun, mga Cubs, yun lang. Bye to ano, Calbayog. Balik siya sa Manila.